Hi, I'm Samantha Josephine Santos Igel. I am an executive assistant of Assistive Technology Professional in U S.
So, ako po si Justin Cesar T. De La Cruz at isa po akong guro at nagmamay-ari or may family business po kami na printing shop.
Um, I'm R J Rumbawa. Uh, nagtapos po ako ng Bachelor in Technical Teacher Education, major in Drafting Technology at Mariano Marcos State University.
Ako po si Ronel Ardakiwag, isang teacher sa Ilocos Norte College of Arts and Trades.
I'm Clarice Joyce Yason po from Vintar, Ilocos Norte, working sa Municipal Government of Vintar as a Youth Development Officer po.
Uh, my father is a driver, tas yung mama ko po is a full-time mom, housewife. Yung buhay ko po or buhay namin sa Ilocos is simple lang.
Dito po sa Ilocos, ah, masayahin po kami dito at ah, kung sa pagkain lamang, kukuha lang kami ng mga talbos ng mga kamote at o yung mga malunggay para kakainin namin dito.
Noon po, nung nag-aaral pa po ako, simple lang po yung pamumuhay namin bilang isang pamilya dahil lumaki po ako sa malayong lugar ng Ilocos Norte.
Noong estudyante po ako ay isa akong working student noon. Nagtatrabaho ako sa gabi at nag-aaral ako sa umaga.
Uh, my family is an owner of an eatery po. Yun yung po yung kinakabuhay po namin.
Actually, ang challenges lang naman is yung struggle sa oras. Kasi nga, student leader kami sa Ilocos Norte and then student leader rin po ako sa, sa school.
Is nung na-ospital po yung tatay ko, nung napunta po siya sa I C U kung saan malapit na po yung graduation namin.
Pagta-time management po dahil bilang estudyante, kailangan nakapokus po ako sa aking mga exams, uh, mga paperworks.
Financial problem talaga po kasi yung mga magulang ko ay isang magsasaka at housewife po.
Time management po, po talaga yung biggest challenges po na hinarap ko bilang estudyante. Active volunteer and scholar po.
During the exams, ah, natutulog po kami sa office habang Ano po, may time po, nagre-review po kami. So parang tulog po namin noon is one hour, two hours, ganun lang po.
May kasama po akong ah, scholar din po na pumupunta sa mga volunteer activity po namin.
Very systematic po kasi ako na nilalagay ko lahat yung mga oras ng ginagawa ko para ma-meet ko yung mga goals ko.
Kahit gipit po ako sa oras ko noon, talagang inilalaan ko po yung time ko na mag-review po kapag may exam po ako sa umaga.
Um, minamanage ko po talaga yung time ko sa paghahanda sa exam po.
Masaya po kasi naha-handle ko naman po yung pagiging student leader.
Sobrang saya po namin at nagtatalunan pa kami sa kasiyahan.
It's very self-fulfilling kasi nagbunga po yung aking mga puyat, sakripisyo, pagod.
Nasisiyahan po ako kasi may, may bunga yung mga paghihirap ko sa pag-aaral.
Super happy po ako, lalong-lalo na yung mga magulang ko. I think they're so proud of me na may lisensyadong guro na po sila.
Masaya po sila sa mga result ng exam pero hindi po sila natutuwa sa ano, sa oras ko po sa bahay.
Proud po sila sa akin.
May mga times po na nadi-disappoint ko sila. Tatlong beses po akong nag-take ng board exam and dalawang failed po at isang pass.
Napakasaya po. Hindi lang po ako ang masaya, pati yung mga magulang ko po.
Super proud po ako sa sarili ko at sa mga, mga friends ko na nakapasok din po sa scholarship ni Manang Imee.
Masaya po kasi nag-start po kami ng scholars, twenty-five lang, either mayaman or mahirap po.
Nasiyahan po ako dahil kahit papano natutulungan ko po ang aking mga magulang.
Malaking tulong, hindi lang po sa aking pag-aaral, kundi sa buong pamilya ko po.
Napakasaya po nila dahil nakapasa po ako sa licensed professional teacher, nakapasok din po sa scholar ni Manang Imee.
Thinking po ng isang tao is magaling yung mga tao niya kasi perfectionist po si Madam. <laughs>
Bilang Ilocano po, proud po ako sa mga achievements ko.
In Ilocos Norte po is education po talaga yung uh, bilang isang sukatan dito ng pagiging uh, isang priority ng every family po.
Kahit simple lang ang pamumuhay ko namin doon ay nakapagtapos po ako ng pag-aaral at nagtatrabaho na po ako ngayon po.
Um, uh, as a youth development officer po sa bayan namin, very proud po.
Ang masasabi ko po sa mga estudyante, find your passion. Kung hindi mo gusto yung kurso mo ngayon, ipagpatuloy mo lang yung gusto mong kurso. Tapos pag nagkapera ka na, doon mo na kukunin yung kursong gusto mo.
Na pagpatuloy nyo lang, dapat keep the fire on your heart na mag-aral.
Ang isipin nyo lang po ay para sa inyong sarili lang din magiging uh, achievement yun. Pero yung edukasyon po, yun yung magandang pamana ng ating mga magulang sa atin.
Huwag silang mawalan ng pag-asa. Walang magiging hadlang sa kanilang mga pangarap.
Have faith to God po. Mag-aral po ng mabuti dahil ang pag-aaral po, pinakasusi po sa kahirapan.
Uh, Manang, agbyag ka, and then thank you kasi ikaw yung rason kung bakit rin po kami nakapag-aral.
Kayo po yung nagbigay sa akin ng inspirasyon para makuha ko yung gusto ko na mga pangarap sa aking buhay po.
Maraming maraming salamat po, Senator Imee.
Sobrang pasalamat ko po sa inyo po.
Forever grateful po dahil I am what I am because of you, ma'am. Wala kami dito ngayon, Manang Imee, kung hindi dahil po sa inyo at sa mga pamilya niyong Marcoses po.